Bago tayo magpatuloy ay nais ko munang magpasalamat kay Ivan Borda sa pagbibigay muli ng 50 Spirit Stones. Maraming salamat Emperor sa mas malalim na suporta. Sa nakaraang episode ay natapos tayo kung saan dumating na ang tagapangasiwa sa gaganaping pagsubok at doon ay pasigaw niyang pinapatigil ang lahat sa ginagawang pag-uusap ng mga ito. At matapos yun ay inanunsyo nito na magsisimula na ngayon ang gaganaping pagsubok ng Northern Ming Academy, kung saan ipinaliwanag niya na ang unang magiging pagsubok ng mga ito ay dapat magawa nilang makapasok sa Gates of the Mountain. Mariin niya ring binalaan ang lahat na ang higit sa 18 taong gulang na martial artist at ang mga hindi pa nagagawang maabot ang level ng Conception Tier ay umalis na agad dito. Labis namang nadismaya ang ating bida nang marinig niya ito sa kadahilanang siya lamang ang nag-iisang body tier cultivator sa lahat ng martial artist na lumahok, kaya naman sa isip-isip ni Jiang Chen na bakit pakiramdam niya ay siya ang tina-target ng mga ito. Makalipas naman ang ilang sandali ay sinimulan na nga ang kanilang unang pagsubok, kaya naman dahil doon ay nagsimula ng humanay sa pila ang mga martial artist, at bagamat hindi pasok ang cultivation level ng ating bida sa naging pamantayan ng Northern Ming Academy at sa ginawang pagbabanta ng tagapangasiwa ay pumila pa rin siya dito. At maya-maya lang ay si Jiang Chen na nga ang susunod upang pumasok sa Gates of the Mountain, at doon ay sinimula ng suriin ng formation ang cultivation level ng ating bida, at sa nangyari ay hindi rin nagtagal ay nagkaroon na ito ng resulta kung saan tumilapon si Jiang Chen sa hindi kalayuan matapos masuri ng Gates of the Mountains ang kanyang cultivation level na hindi pumasok sa kanilang pamantayan. Sa kabila naman ng biglaang pag-atake sa ating bida ng formation ay nagawa pa rin niyang bumalik sa kanyang balanse, kaya naman dahil doon ay hindi ganong kasama ang naging pagbagsak ni Jiang Chen. At sa nangyari naman ay seryosong sinabi ng tagapangasiwa na ang lakas naman ng loob ng ating bida na lumahok kahit nasa mababa pa lang ang cultivation level nito. Dagdag niya pang pang-iinsulto na umalis na lang si Jiang Chen dahil wala silang panahon na magsayang ng oras sa kanya. At doon ay pinagtawanan pa ng dalawang hangal na martial artist ang ating bida at tinatawag pa nila siyang isang mangmang na nilalang. Sa ginawa namang pang-iinsulto ng mga hangal ay hindi na ito inintindi pa ni Jiang Chen, bagkus ay tinanong niya na lang ang tagapangasiwa kung hindi pa ba sapat ang kanyang level na greater body tier, at kailangan talaga na maabot niya muna ang conception tier upang makalahok dito. At sa naging tanong naman niya ay mabilis itong sinang-ayunan ng tagapangasiwa habang may seryosong ekspresyon, at bukod pa doon ay mariin ring sinabi nito na ang patakaran ay patakaran kaya walang makakapagpabago nito kahit na sino. Sa kabilang banda naman ay tumawa ng malakas ang hangal na Young Master sa nangyari kay Jiang Chen, at doon ay sarkastikong sinasabi nito na kung ito na ba ang kakayahan ng pinagmamalaki ng ating bida na Heavenly Palace. Dagdag niya pa na mukhang magaling lang magpanggap si Jiang Chen na nasa malaki siyang puwersa kahit ang katotohanan naman ay nasa mahinang sect lang talaga ito.
At sa mga nangyayari naman ay hindi na nga nakapagtimpi pa ang ating bida dahil sa ginagawang labis na pang-iinsulto ng mga hangal, kaya naman dahil doon ay pasigaw niyang pinatahimik ang mga ito habang nanlilisik na ang kanyang mga mata. At kasunod noon ay tumayo na si Jiang Chen at naglakad patungo sa Gates of Mountain habang nagpapakawala ng nagngangalit na aura na nag-anyong kidlat. At sa ginawa naman niya ay mas lalong nainis ang tagapangasiwa dahil sa kabila ng mga pagpapaliwanag niya ng patakaran ng kanilang Northern Ming Academy ay parang isinawalang bahala lang ito ng ating bida. Kaya naman pasigaw niyang ipinaalala kay Jiang Chen na hindi maaaring makapasok ang martial artist na wala pa sa level ng Conception Tier, habang ang isang martial artist naman ay mariing sinabihan ng ating bida na tigilan na nito ang pagpapanggap na malakas sa kanilang harapan dahil batid naman nilang lahat na mahina lang talaga si Jiang Chen. Subalit sa kanilang mga maririing sinabi ay hindi muli ito binigyang pansin ng ating bida at nagpatuloy lang siya sa kanyang paglalakad hanggang sa nakalapit na nga siya sa Gates of the Mountain. Kaya naman dahil doon ay nakaramdam ng matinding galit ang hangal na martial artist, at sa kanyang naging galit ay naglabas ng laway ang hangal na ito na nanggaling sa kanyang bibig patungo kay Jiang Chen. Ngunit sa kanya namang ginawa ay agad naman itong naramdaman ng ating bida kaya bago pa ito tumama sa kanya ay naglabas na ng bahagyang aura si Jiang Chen sa kanyang buong katawan, na dahilan ng pagbalik ng dinura ng martial artist sa kanyang kinalalagyan, at ang malala pa doon ay nagresulta ito ng pagtama ng kanyang sariling dura sa kanyang makapal na pagmumukha. At pagkatapos nun ay sarkastikong tinanong ng ating bida ang hangal kung ano ang pakiramdam nito matapos niyang matikman ang kanyang sariling laway, at sa ginawa naman niyang pang-iinsulto ay hindi nagawang makapagsalita ng hangal na martial artist kung saan nanahimik na lang ito sa kanyang kinatatayuan. Sa kabilang banda naman ay sobrang namangha si Ji Kongmi sa ginawa ni Jiang Chen sa isang kalahok, at doon ay sarkastiko niyang tinanong ang hangal na si Master Lu na labis pinagtawanan ng ating bida kung malinaw niya bang nakita ang ipinamalas nito, at sa kanya namang naging tanong ay hindi rin nagawang makasagot ng hangal na Young Master dahil maging siya ay bahagyang nabigla sa nagawa ni Jiang Chen. Samantala ay ibinalik naman ang eksena sa kinaroroonan ng ating bida kung saan sa hindi inaasahan ay nagawang makapag-breakthrough ni Jiang Chen sa level ng Conception Tier ng ganun-ganun lamang. Kaya naman labis na nagulantang ang hangal na si Master Lu nang masaksihan niya ito, at sa mga puntong yun ay nakakaramdam na siya ng matinding galit sa ating bida dahil sa mga ipinapamalas nitong kakayahan na kahit maging siya ay aminadong walang kakayahan na magawa ito, at maging ang iba pang mga martial artist ay labis rin itong ikinagulantang dahil batid nila na kahit sila na di hamak na mas mataas ang level kay Jiang Chen ay hindi kayang gawin ang makapag-breakthrough ng ganun lamang kadali.
Ibinalik naman muli ang eksena sa ating bida kung saan tinatanong niya ang tagapangasiwa habang may nakakalokong ekspresyon, na kung maaari na ba siyang pumasok ngayon dahil naabot naman na niya ang pamantayan ng level na nais ng Northern Ming Academy. At sa ginawa namang sarkastikong pagtatanong ni Jiang Chen ay bahagyang nainis ang hangal na tagapangasiwa, subalit gayunpaman ay sinang-ayunan niya pa rin ang sinabi ng ating bida dahil siya rin naman ang nagsaad ng patakarang ito. Ngunit sa loob-loob naman niya na huwag masyadong maging mayabang si Jiang Chen dahil ito pa lang ang unang pagsubok na dadaanan niya. At matapos naman yun ay sinabihan ni Ji Kongmi ang ating bida na nagiging interesado na siya sa kanya, habang ang hangal naman na Young Master ay nagsaad ng pangmamaliit kay Jiang Chen kung saan sinasabi nito na isa lang naman itong hamak na Lesser Conception Tier at hindi ito malaking bagay para sa kanya. At sa naging saad naman niya ay hindi ito binigyang pansin ng ating bida at sa halip ay tinignan niya lang ito ng may nakakalokong ekspresyon habang nagtatanggal ng dumi sa kanyang tenga. At sa nangyari nga ay nagalit naman ng husto ang hangal na si Master Lu dahil para sa kanya ay labis siyang iniinsulto nito. Kaya naman dahil doon ay pag-alit na niyang hinamon ng ating bida na lumapit na sa kanya at nang sa ganon ay may tuloy na rin nila ang kanilang naudlot na labanan. Ngunit sa kanya namang ginawa ay mabilis naman siyang inawat ni Ji Kongmi dahil hindi pa natatapos ang ginaganap na palahok. At doon nga ay iaanunsyo na rin sana ng tagapangasiwa ang kanilang magiging sunod na pagsubok. Ngunit bigla namang may mga nilalang na sumisigaw kung saan pinapatigil muna nito ang tagapangasiwa sa ninanais nitong pagtungo sa susunod na pagsubok, at nang marinig naman ito ng ating bida ay napalingon siya sa kinaroroonan ng mga nilalang dahil naging interesado siya kung sino ang mga ito. At ang mga ito pala ay ang eldest disciple ni Jiang Chen na si Liliu at ang kaibigan niya na si Jiang Lu. At doon ay sinasabi nila sa tagapangasiwa na nais rin nilang sumali sa nagaganap na palahok, kaya naman nang makita sila ng ating bida ay labis siyang nadismaya sa kadahilanang wala naman siyang inuutos sa kanilang dalawa na dumalo sa palahok na ito. Habang ang hangal naman na Young Master sa likuran ni Jiang Chen ay naglalaway sa kanyang kinatatayuan nang makita niya ang tinataglay na kagandahan ni Liliu, kaya naman napapatanong na lang siya kung saan ito nanggaling na sect upang mapakasalan niya ito. Sa kabilang banda naman ay sa ginawang paghabol nila Liliu ay pinayagan naman sila ng tagapangasiwa, kung saan sinabihan niya ang dalawa na kung ninanais talaga nilang lumahok ay magmadali na ang mga ito dahil magsisimula na sila sa kanilang susunod na pagsubok. Ngunit sa kanya namang naging saad ay hindi siya binigyang pansin ng dalawa, at doon ay tinatanong ni Liliu si Jianglo kung nandito ba talaga ang kanilang master, at sa naging tanong naman niya ay mabilis na tumugon si Jianglo na ayon kay Grandmaster Tong ay nagtungo talaga dito si Jiang Chen, kaya naman sinabihan niya si Liliu na magmasid-masid lang ito sa kapaligiran dahil sigurado siya na nasa paligid lang ito. Mas lalo namang nadismaya ang ating bida sa mga ito nang marinig niya ang pinag-uusapan ng dalawa dahil ang pagsunod pala sa kanya ang pakay ng mga ito at hindi ang pagsali sa Northern Ming Academy.
Samantala ay matapos namang makapasa nila Liliu sa unang pagsubok ay nagtungo na agad sila sa gaganapan ng pangalawang pagsubok, at doon ay ipinaliwanag ng tagapangasiwa sa mga kalahok na kailangan lang ng mga ito na makaakyat sa pinakadulo ng hagdanan at doon ay makakapasa na sila. At sa naging saad naman niya ay labis na nagalak ang maraming bilang ng mga martial artist dahil para sa kanila ay napakadali lamang nito. Kaya naman dahil doon ay naguunahan na sila upang maunang sumubok nang sa ganon ay sila ang kauna-unahang makapasa. Ngunit paghakbang na paghakbang pa lamang nila sa pinakaunang hagdanan ay bigla na lang sumubsob ang isa sa kanila, at doon ay napagtanto na nga nila kung gaano kalakas ang inilalabas na pressure sa bawat baitang ng hagdanang ito. Kaya naman kinakabahan nilang tinatanong na kung paano pa kaya sa pinakadulo ng hagdanan kung sa unang baitang pa lamang ay napakalakas na ng nilalabas na pressure. Sa kabilang banda naman ay habang ang ilang mga martial artist ay nangangamba dahil sa lakas ng pressure ay naboboringan lang naman dito si Liliu, at sinasabi niya pa na kung ito na ba ang ipinagmamalaking trial ng Northern Ming Academy. At kasunod nun ay mabilis na umakyat si Liliu sa hagdanan na tila baliwala lamang sa kanya ang napakalakas na pressure na nilalabas nito. Kaya naman labis-labis na lamang ang pagkagulantang ng ibang mga kalahok nang masaksihan nila ang walang kahirap-hirap na pag-akyat ni Liliu. At hindi nga rin nagtagal ay matagumpay na nakaakyat si Liliu sa pinakadulo ng baitang ng walang tinatamong kahit anong pinsala, at doon ay mas lalong nagulantang ang mga kalahok na nasa ibaba dahil kahit sa mataas na nabaitang ng hagdanan ay madali pa rin itong nilagpasan ni Liliu, habang sila ay sa unang baitang pa lamang ay sobra nang nahihirapan. Maging ang hangal na tagapangasiwa ay labis na namangha sa ipinamalas na lakas ni Liliu, at bukod pa doon ay mas lalo niya pang ikinamangha nang mapagtanto na niya na isa ng Tao Realm Cultivator si Liliu kahit sa tingin niya ay wala pa ito sa 18 taong gulang, kaya naman nagagalak niyang sinabi na mukhang sinuswerte ang kanilang Northern Ming Academy sa ginawa nilang trial ngayong taon. Sa kabilang banda naman ay nagsaad si Jianglo na mukhang mahirap talaga ang pagsubok na ito, at sa naging saad naman niya ay mayabang na sinabi ng tagapangasiwa na talagang mahirap ito. Subalit pagkatapos niya naman sabihin yun ay bigla na lamang na mabilis kumilos si Jianglo upang subukan na rin ito, na labis namang ikinagulat ng hangal na tagapangasiwa dahil sa sobrang bilis ni Jianglo ay bahagya siyang naapektuhan nito. At hindi nga rin nagtagal ay nagawa rin ni Jianglo na makaakyat sa pinakadulo ng hagdanan, at doon ay hindi na nagawang makapagsalita ng tagapangasiwa at nanahimik na lang sa kanyang kinalalagyan dahil hindi niya inaasahan na malakas rin pala si Jianglo. At sa mga nangyayari naman ay nagagalak ang hangal na Young Master at doon ay mas lalo siyang naging interesado kay Liliu dahil sa ipinapamalas nitong kakayahan, at sa naging saad naman niya ay seryoso siyang sinabihan ni Ye Changfeng na bago humanga ang hangal na si Master Lu sa iba ay siguraduhin muna nito na makakayanan niya ring makapasa, dahil kung hindi ay mapapahiya lang ito sa kanyang mga binibitawang salita.
At pagkatapos sabihin yun ni Ye Changfeng ay sinimulan na niyang umakyat sa hagdanan gamit ang paglipad ng kanyang espada, at maging si Ji Kongmi ay sinimulan na ring akyatin ito, at nang makita naman sila ng hangal ay wala na itong nagawa kundi sumunod na sa kanyang mga kasamahan. At maya-maya lang ay nagawa na nga nilang makaakyat sa pinakatuktok habang wala ring natatamong kahit anong pinsala, at matapos yun ay mayabang na tinanong ng hangal kung wala bang balak na umakyat si Jiang Chen, at sa naging tanong naman niya ay nagsaad si Ji Kongmi na akala niya ay may kakayahan talaga ang ating bida na makapasa dahil sa pinapakita nitong kayabangan, ngunit ngayon ay lumalabas na kahit sa simpleng pagsubok pa lang ay hindi na nito kayang mapagtagumpayan. Sa kabilang banda naman ay sobra nang nahihirapan ang tatlong martial artist na ipagpatuloy pa ang pag-akyat dahil ang pang-50 baitang ay nagtataglay na ng 50 toneladang pressure, kaya naman dahil doon ay hindi na nila makakayanan na ipagpatuloy pa ito, habang ang ating bida naman sa kanilang likuran ay ang kaisa-isang kalahok na lang ang hindi pa sinisumulang umakyat sa hagdanan. At makalipas ang ilang sandali ay nagsaad na ang tagapangasiwa at sinasabi niya na ang kalahok na hindi pa magagawang makaakyat sa pinakatuktok ng hagdanan sa loob ng isang minuto ay matatanggal na sa kanilang trial. At nang marinig ito ng mga hangal ay labis silang nadismaya kay Jiang Chen dahil sa tingin nila ay hindi na talaga ito makakapasa ngayon. Ibinalik naman ang eksena sa ating bida kung saan ay sinimulan na niya ang pag-akyat sa hagdanan at doon ay makikita na tila hindi man lang siya nahihirapan na akyatin ito. At sa nangyari naman ay labis naman na nabigla ang mga hangal sa kadahilanang wala silang maramdaman na enerhiya na nagmumula kay Jiang Chen. At mas lalo pa nilang ikinabigla nang mapagtanto nila na naglagay ng seal ang ating bida sa kanyang sariling cultivation at ginagamit lang nito ang kanyang sariling pisikal na lakas sa ginagawa niyang pag-akyat. Kaya naman napapatanong na lang sila kung nababaliw na ba si Jiang Chen dahil ginagamit pa nito ang ginaganap na pagsubok upang sanayin ang kanyang katawan, at doon ay nabahala na si Ye Changfeng dahil ang pag-akyat sa hagdanan na may napakalakas na pressure habang hindi gumagamit ng spiritual pressure ay magsasanhi ng pagsabog ng katawan nito. Subalit sa kabila naman ng kanilang mga sinasabi na maaaring mangyari ay makikita na kabaligtaran nito ang nagiging resulta. Kung saan makikita na hindi man lang mababakas sa ekspresyon ni Jiang Chen ang kahit konting paghihirap sa kanyang ginagawang patuloy na pag-akyat, at doon nga ay naguunat pa siya na parang baliwala lang sa kanya ang matinding pressure na pinapakawalan ng hagdanan, habang sinasabi ng ating bida na kung ano bang klaseng walang kwentang array ang ginamit ng Northern Ming Academy dahil wala man lang nagiging epekto ito sa kanyang ginagawang pagsasanay ng kanyang katawan. At maya-maya pa ay napansin na si Jiang Chen ng mga martial artist sa kanyang unahan na kasalukuyan ring tinutungo ang pinakadulo ng hagdanan, at doon ay sarkastiko nilang pinagtatawanan ang ating bida dahil para sa kanila ay walang kakayahan si Jiang Chen na isa lamang hamak na mahinang nilalang na makapunta sa pinakadulo ng hagdanan.
Sa kanila namang ginawang pang-iinsulto ay hindi naman na sinagot pa ito ng ating bida, bagkus ay sarkastiko niya lang nang inisian ang mga ito, at sa puntong yun ay nais na lang ipakita ni Jiang Chen sa mga hangal na ito kung sino ba talaga ang nilalang na kanilang minamaliit, kung saan inipon na ng ating bida ang kanyang enerhiya sa kanyang paahan. At matapos yun ay mabilis na nilagpasan ng ating bida ang mga hangal na parang isang kidlat sa sobrang bilis na ikinagulat naman ng mga hangal na martial artist, at hindi rin na nagtagal ay nakarating na nga si Jiang Chen sa pinakatuktok ng hagdanan, at doon ay nadaanan niya ang tagapangasiwa na muli na namang naapektuhan sa sobrang bilis na ipinamalas ng ating bida. At pagkatapos naman nun ay nagagalak na sinabi ni Jiang Chen na kagaya ng kanyang inaasahan ay mas magandang tanawin ang kanyang matatanaw sa pinakataas ng bundok. Sa kabilang banda naman ay labis-labis na lamang ang pagkagulantang ng mga hangal na sila Ye Changfeng at Ji Kongmi sa kanilang nasaksihan, at maging ang iba pang mga martial artist na nagawa ring makapasa ay hindi nakaligtas sa labis na pagkagulantang sa hindi nila inaasahang kakayahan ni Jiang Chen. Kaya naman dahil doon ay napapatanong na lang si Ye Changfeng sa kanyang sarili na kung ano ba ang nasaksihan niyang pangyayari, habang ang hangal naman na Young Master na gulat na gulat rin sa kanyang nakita ay napapamura na lang sa kanyang isipan. At sa mga naging reaksyon naman ng mga hangal ay sarkastiko na sinabi ng ating bida na kung ano ba ang mahirap sa kanyang ginawang pag-akyat sa pamamagitan ng paglipad upang magulantang ang mga ito ng ganito, dahil para sa kanya ay napakadali lamang nito na parang naghihiwa lang siya ng isang cake sa kanyang lamesa, at sa ginawa naman niyang pagyayabang ay makikita sa likuran niya ang nanggagalaiting hangal na tagapangasiwa nang marinig niya ang binitawang salita ni Jiang Chen. Kaya naman matapos yun ay pilosopo nitong sinabi na masyadong gahaman ang ating bida sa pagkuha ng atensyon nilang lahat. At matapos yun ay inihayag na niya sa mga kalahok na ang lahat ng mga bumagsak sa pagsubok ay maaari nang umalis dito at ang mga nakapasa naman ay agad na sumunod sa kanya. Habang sa loob-loob naman ng ating bida na kanina pa siya pinag-iinitan ng tagapangasiwa sa simula pa lang ng unang pagsubok, ngunit gayon pa man ay naisip rin ni Jiang Chen na hindi na niya kailangan pa na bigyan ng atensyon ang hangal na tagapangasiwa, sa kadahilanang kaya lang naman siya nandito ay para lamang sa pamana ng Conceptor, kaya hanggat hindi ito nakakasagabal sa kanyang plano ay hindi muna niya ito papansinin sa ngayon. Sa kabilang banda naman ay bahagyang nagkaroon ng reaksyon si Jiang Lu nang makita niya ang ating bida sa ibang anyo nito, at sa loob-loob niya na parang pamilyar sa kanya ang martial artist na may puting buhok. Makalipas ang ilang sandali ay nakarating sila sa harapan ng isang malaking mansyon kung saan dito sila dinala ng tagapangasiwa at ito ay ang bakuran ng Northern Ming Academy.
At doon ay sinabihan nito si Li Liu na dahil naabot na niya ang level ng Tao Realm ay hindi na niya kailangan pa na ipagpatuloy ang ginaganap na trial dahil maaari na agad itong makasali ng direkta sa kanilang academy. Ngunit sa kanya namang naging saad ay hindi ito sinang-ayunan ni Li Liu dahil nandito lang naman siya para hanapin ng isang tao, at kung wala ang kanyang hinahanap sa lugar na ito ay walang dahilan upang sumali siya sa Northern Ming Academy. Nakaramdam naman ng galit ang hangal na tagapangasiwa nang marinig niya ito dahil para sa kanya ay minamaliit nito ang kanilang academy. Kaya naman dahil doon ay seryoso niyang sinabi na akala ba ni Li Liu ay basta-basta lang ang Northern Ming Academy, at kasabay nun ay pag-alit niya itong tinanong na kung nagtungo ba ito sa kanilang academy upang maghanap ng gulo, at sa naging tanong naman niya ay mabilis na tumugon si Li Liu kung saan mariin niyang sinabi na kung ano naman kung ayon nga ang dahilan ng kanyang pagpunta dito. Dagdag niya pa na wala kahit sino sa kanilang syudad ang may karapatang mangahas na magtaas ng boses sa kanyang harapan, at sa kanya namang inaasta ay napagtanto ng mga kalahok na sigurado sila na kabilang si Li Liu sa isa sa mga malalaking organisasyon sa buong kontinente. Mas lalo namang nagalit ang hangal sa pagiging mayabang ng inaasta ni Li Liu sa kanyang harapan, ngunit gayunpaman ay pinili niya pa ring magtimpi na lang at palampasin na lang muna ito. Sa kabilang banda naman ay pinigilan na ni Jianglo si Li Liu sa ginagawang pagyayabang nito, at nagsaad siya na ayaw ng kanyang bossing nang makakuha ng mga atensyon, at sa kanya namang sinabi ay sumagot si Li Liu na sa tingin niya naman ay wala talaga dito si Jiang Chen kaya hindi nito malalaman ang kanyang ginawa. Ngunit sa kanya namang naging hinala ay mariin itong hindi sinang-ayunan ni Jianglo dahil batid na niya kung nasaan ang ating bida. Kaya naman nang marinig ito ni Li Liu ay agad niyang nilingon si Jianglo kung saan nakita niya na sinenyasan nito ang isang nilalang sa kanilang likuran, at nang makita naman ito ng ating bida ay bahagya niya itong ikinagulat, subalit bigla naman niyang naalala na sabay nga palang lumaki si Jianglo at ang batang Jiang Chen na kanyang nasaniban kaya hindi na siya magugulat pa kung makikilala siya nito. Dito na muna matatapos ang ating episode, at kung gusto mong subaybayan ang ating kwento ay mag-subscribe ka na at pindutin ang notification bell, para updated ka sa pag-upload natin everyday. Maraming salamat mga Emperor.